Gandang araw mga kabubog, ano. Uh, ngayon nga ay araw ng Lunes at mm, papakarga tayo ng solid, ano. Eh, in-extra tayo ng dalawang kwan, dalawang pahinante dahil kakarga tayo ng solid at mamaya pagbalik ay kakarga ng bote, di-deliver ng bote. At pagkatapos ay may pipick upan, ano, kung kayang makatatlong biyahe ay magtatatlong biyahe. Ngayon mga kabubog ay pag-usapan natin ng kuwan, ano, sibak plastic, ano. Ah, maraming kuan, ah, uri ng deliveran mga kabubog, ano. Maraming paraan ng pagdidispatcha ng sibak, ano, na plastic. Ah, una din dyan mga kabubog yung pagdi-deliver, ano. Isang uri ng pagdidispatcha ng plastic, ano, at iba't ibang klase ng mga deliveran. Yung ibang mga deliveran mga kabubog ay uh, lahatan sila kung kumuha, ano, uh, kasama na ang monoblock, kasama na ang itim, lahatan. Uh, maganda yon mga kabubog kasi lahatan, ano. At mm, meron naman na deliveran na kung kumuha sila ay segregate. Ah, iiwanan mo sa kanila ang plastic, ang sibak, at mm, titimbangin, tapos ay isisegregate nila, ano. At tawagan ka na lang nila kapag ka nakasegregate na o natimbang na, ano, at mm, sisingilin na lang. Tapos yung iba naman na uri ng pagdidispatcha mga kabubog ay pa-pick up, ano. Yung iba ay may dalang kiluhan, pipick upin, titimbangin sa harapan mo, ano. At kung ilan yung kwan, yung ma-pick up ay yun ang babayaran sa'yo. Kaya lang yung mga yon ay mababa, uh, medyo mababa kumuha ng mga kwan, monoblock at saka mga itim, ano. Yung isa namang klase ng pagdidispatcha ay mag-iipon ng magpapag-iipunin ka ng isang load. At mm, kapag ka isang load na halimbawa one five ay kanila nang hahakutin, ano, at mm, itatrack scale na laang. Ibig sabihin, ikakarga nila ng hindi tinimbang. At pagdating doon sa kanilang bodega ay saka itatrack scale. Kung gusto mo sumama ka, kung gusto mo naman ay ipagikas mo na lang. So kung ilan yung lumabas doon sa timbang ay yun ang babayaran. At ang problema nga lang din, mababa yung kanilang mga itim at muno, ano. Ah, alin ba dito ang pamamaraan na gusto ko mga kabubog at alin dito ang pamamaraan na ayaw ko?
Ang pinakaayaw ko dito mga kabubog ay yung pamamaraan na i-deliver mo yung sibak tapos iiwanan mo. Ano? Kasi dati ganun ang style ko, ano. I-deliver ko yung sibak, ilang araw iiwanan doon, kukunin ko na lamang pag babayaran na. Ang nangyayari dyan mga kabubog, ano, makikita mo yung timbang, ano. Makikita mo yung timbang. Ano ba, isang tinulada o six hundred sixty. Makikita mo yung timbang, ano, hawak mo yung papel eh, kasi sisingilin mo yun. Ngayon, isisegregate nila dyan, no. Dyan kasi sa ganyang style mga kabubog, masisilaw ka eh. Yung mga puti matataas, yung mga transparent matataas, yung mga washing matataas. Pero dun sa iba, sobrang bababa naman. Dun ka naman nila babanatan. Sobrang tataas ng iba, yung iba sobrang bababa. So pagka kinuha mo ang average nun, para ka lang din nagpahakot, ano. So ganun ang style ng mga deliver na, sisilawin ka dun sa sobrang tataas na presyo, pero ang hindi mo alam, mas marami yung mabababa, ano. Yan, dyan sila malakas mangakit eh. Sa sobrang tataas ng presyo ng iba, tulad ng mga transparent washing, ano. Diyan sila malakas mangakit. At ang kwan dyan, pagka hindi ka mapanuri, mga kabubog, tignan mo yung resibo mo at yung actual na resibo ng binayaran nila, napakalayo. Ang laki ng nawawala sa inyo. Yung iba, hindi na yan pinapansin. Lalo yung mga baguhan, lalo yung mga malalaking puhunan, hindi na yan pinapansin. At ang malupit pa dyan, makikita mo malaki ang diferensya pero walang ibabalik sa yung reject. Ano? Nasaan yung reject? Ano? Tulad niyan dati, nung araw, nagpahakot, nag-deliver ako dyan, six hundred sixty kilo. Nung nakita ko yung actual na binayar, binayaran, nung na ma-segregate na, four hundred seventy na lang. At bawat items may mga less pa. So nakita nyo yung diferensya. Kaya dalang-dala ako mag-deliver sa ganyang mga deliveran na segregate, ano. Wala tayong tinutukoy dahil wala tayong naisiraan, ano. Ang sa atin, binibigyan natin kayo ng kaalaman para maiwasan nyo yung mga ganyan, no, na, na lagi nang ang gusto eh, lalo yung mga baguhan, lagi nang ang gusto ay makarekta, makarekta sa tunawan, sa gilingan. Eh hindi nyo alam, napakalaki nang nawawala sa inyo, 'di ba? Kinakailangan mapanuri kayo, mapaghimay kayo sa mga resibo, sa mga less, kung gaano ba talaga kalaki ang nawawala, ano. Yun. So, iwan natin yan, yung mga ganong kuan, ano, pamamaraan, ano. Saan, saan naman ang gusto kong pinakapamamaraan, ano, mga kabubog? Ang gusto kong pamamaraan mga kabubog na pagpapahakot o pagdidispatcha ay yung pipick upin na lang sa akin. Ano, kasi unahin muna natin yung i-deliver natin. Yung i-deliver kasi mga kabubog ay Malaking sasakyan ang kailangan mo. Marami kang taong kailangan, ano, dalawa hanggang tatlo na magtutulong-tulong dahil ijajambo mo yan, isasako mo yan, ikakamada mo ng maganda yan. Ubos ang maghapon mo halos. At ilang tao yung pasasahurin mo. Samantalang yung pipick upin, ay wala ka nang pakialam dun. Sila nang bahalang mamulot dyan, sila nang bahalang magkarga dyan. Basta na lang ikakarga. Ano, at yung pagtitimbang, hindi ka na. Ang kaibahan nga lang nito mga kabubog sa pagpapahakot, sa pagpapahakot kasi, halimbawa, ah, wala pang isang load, ay pwede mo nang padaanan sa kanila. Ano, basta nagkasundo kayo sa presyo. Ito, pamamaraan kong ito mga kabubog ay kailangan ni kuan, makaisang load ako. At ang minimum nila ay one five, ano. So kailangan kailangan may puhunan ka ring patutulugin. Hindi ka mukha nung kung maliit ang puhunan mo, yung pagdi-deliver, pwede mo nang isabayan sa ibang kalakal. Hindi naman kamukha rin ng pagpapahakot, ganun din. Kahit kaunti lang yan, basta mapadaan yung buyer mo, pwede na yan. Itong pamamaraan ko mga kabubog ay kinakailangan ng puhunan, magpapatulog ka ng puhunan. Kasi kung one five kilo, ano, kung halimbawa sampu ang kuha mo, di fifteen mil din ang puhunan nun, ano. So, ang kagandahan nito mga kabubog ay less abala ka, ano. Hindi mo kailangang magbantay ng pagkikilo, hindi mo kailangang uh, maabala sa pagde-deliver. Yun nga lang, talagang may puhunan ka dapat, ano, mga kabubog. Kasi alam nyo, minsan yung pagpapahakot may, may risk din yan eh. Hindi mo alam, halimbawa, ah, wala naman tayo pinapatamaan, ano. Ito sa atin eh, sariling opinion lang natin. Halimbawa, ah, doon sa mga karanasan ng iba, magpapahakot ng sibak, walang taong nakabantay, ay may solid na bakal na ikarga. May mga gamit na ikarga. Yun na yung mga nasasagupa lang natin, ano. Wala naman tayong tinutukoy. Ano, kasi dalawang taon tayo nagtrabaho sa junkshop, tapos may mga hinahakutan tayo ng junkshop. Iba't ibang kwento ang ating pinagbabasihan, ano. Naikarga yung gamit na mahalaga, nakuha na sa C C T V, may ebidensya. O, yun ang rest nun, yung mga pagpapahakot. Minsan sa pagtitimbang, pag hindi marunong ang pag magtitimbang mo, napakabilis ng kamay, napakabilis ng kuwan, ng mata. At saka yung pagtitimbang na ganyan ay, halimbawa, ah, hindi tuwid yung pagtimbang mo. Minsan, pabor sa'yo, minsan ikaw pa ang makukuhanan. Ano? Yan ang risk niyan. Yun naman pagde-deliver mga kabubog, ang risky naman nun ay masyadong kuwan, masyadong malaki ang less doon sa mga deliveran. Wag na wag mababasa ng kaunti at talagang siguradong malaki ang list mo. Pangalawa, pagka hindi mo kakutsaba yung mga nagre-receive at hindi ka magbibigay ng sabi nga eh pakonswelo, pamerienda, eh talaga namang katakot-takot na reject ang abutin mo kahit hindi reject, ano. Ayun ang risk niyan, ano. Pero hindi, wala tayong sinisiraan ha, wala tayong binabanggit ng tao. So yun ang yun talaga ang nangyayari, ano. At mm, alam ito ng mga junkshop owner, ano, at ang mga mga naghahakot. Alam yan, ano. Yun ang risk niyan, yung mga nagdi-deliver na yan, ano. Kailangan magdi magdi-diesel ka, sasakyan mo malaki. Kinakailangan ay may tao ka, ano, na kasama kasi hindi mo kayang mag-isa yan eh. Ano, naka-jumbo o kaya ikakamada mo, may taga-abot, may taga-atang ng jumbo. Matrabaho masyado, ano. Eh sabi nga, sa tagal na natin sa ganitong negosyo, ah, napag-aaralan na natin kung anong mabilis na pamamaraan, ano. At dahil nga tulad niyan, ako madalas mag-isa lang ako. Meron lang ako isang receiver na babae at meron lang ako isang cashier, yung pinakamahalaga lang na parte. So yun ang ginagawa ko, no. Pero sa ibang mga junkshop, pagkarami-rami ng mga tauhan, ano. At ang napapansin natin sa kanila, talagang uh, paulit-ulit lang yung kanilang ginagawa at hindi umaangat, ano. Wala tayong nakikitang pag-angat, ano. Napakarami nating nakikitang ganyan, ano. At uh, hindi nila pinagtutuunan na araling mabuti yung kanilang pagninegosyo, kaya nagtataka sila bakit hindi sila umaangat. So yung sa atin ay sariling opinion lang natin, ano, mga kabubog. Mag-comment kayo kung may ideya kayo o ibang pamamaraan pa kayo, no. Mga kabubog, walang pinaparatangan, walang pinapatamaan. Ang sa atin ay dagdag kaalaman lamang, ano. So maraming salamat muli. Ito ang inyong kabubog L L.